Kiri Nyaga, ang Bundok ng Kaliwanagan, salin ni No. Ang Kikuyu o mas tamang tawaging Gikuyu ang mga tao sa Kenya na nagsabi sa pasimula ng paghahati ng santinakpan. Ang Diyos na manlilikha ay gumawa ng natatanging bundok na nagpapakilala ng kanyang kagalingan at naging kanyang tahanan. Ito ang Kiri Nyaga, ang Bundok ng Kaliwanagan, kung tawagin ng mga taga-kanluran ay Mount Kenya. Ito ang tahanan ng mga Diyos sa mundo na walang sinumang nakakakita at sadyang napakalayo, bagaman siya ang takbuhan sa panahon ng pagkaligalig. Ang mga tao ay tumatakbo sa kabundukan upang manalangin, itinataas ang kanilang mga kamay at naghahandog ng mga sakripisyo roon. Isang araw, dinala ng Diyos si Gikuyu sa tuktok ng bundok at ipinakita sa kanya ang buong lupain, ang lambak, ilog, kagubatan at lahat ng kanyang nilikha. Sa gitnang bahagi ay naroon ang mga punong igos na nagsanga-sanga. Sinabi sa Diyos na doon siya magtayo ng kanyang tahanan. Pagdating ni Gikuyu sa lugar na natuklasan niyang hindi lamang magandang lugar ang ipinagkaloob sa kanya, kundi pati rin ang isang magandang asawa. Ang marilag na babae ay tinatawag na Mombe, ang tagapaghubog na nagkaloob sa kanya ng siyam na anak na babae. Naging napakasaya ni Gikuyu ngunit hindi maialis sa kanya ang kalungkutan sa kawalan ng lalaking anak. Nagtungo siya sa kabundukan at humingi ng tulong sa Diyos. Tinugon siya ng Diyos na huwag mangamba at sundin lamang ang kanyang ipagagawa. Inutusan si Gikuyu na maghandog ng sakripisyo sa harap ng malaking punong igos ng isang batang kambing at tupa. Ang taba at ang dugo ng hayop ay ibubuhos sa katawan ng puno at ang karne ay ihahandog sa Diyos ng buong pamilya sa pamamagitan ng naglalagablab na apoy. Sinunod ni Gikuyu ang iniutos ng Diyos at iniuwi niya sa tahanan ang asawa at ang mga anak. Nang marating nila ang punong igos, gayon na lamang ang kaligayahan nila nang makita ang siyam na lalaki. Nagpatay ng isang lalaking tupa at naghanda ng pearl millet para sa isang malaking piging. Lahat sila ay kumain, nagsaya at mahimbing na natulog ng gabing iyon. Kinaumagahan, tinanong ni Gikuyu ang mga binata kung nais makasal sa kanyang siyam na dalagang anak, na may kondisyon kung papayag sila ay maninirahan silang lahat sa kanyang tahanan at masusunod ang kanyang mga anak na babae.
Ang mga kabataan ay kagayat namang tumalima. Ang lahat ng Kikuyu ay namuhay ng iisang pangkat na isinunod ng kanilang ina, ang pamilya ng Mumbi. Nang mamatay ang kanilang magulang ay hinati nang pantay-pantay ang lahat ng ari-arian. Hindi naglaon ay naging napakalaki ng angkan. Bawat anak sa siyam na magkakapatid ay nagkaroon ng kaniya-kaniyang angkan na dala ang kaniya-kaniyang pangalan. Kaya't bumuo sila ng punong Kikuyu mula sa siyam na anak na babae, ang buong lipit ng Mumbi. Ang mga babaeng Mumbi ay may gawing pag-aasawa ng maraming asawang lalaki. Polyandry ang tawag dito na matatagpuan sa ilang mga lugar, bagaman mas nakakarami ang lugar na maraming asawang babae ang lalaki. Nakakaranas ang kalalakihan ng paghihirap sa ilalim ng pamamalakad ng mga babae. Sila ay sinasaktan kung naninimbugho sa iba, at kapag napatunayang nagtataksil sa asawa ay pinapahiya at pinaparusahan. Dahil dito, nagplano ang mga kalalakihan na magbaklas bagaman alam nilang napakalakas ng kababaihan at napakahusay na mangangaso. Lihim na nagsagawa ng pagpaplano ang kalalakihan at kung kakasihan sila ng tadhana, magtatagumpay sila at magliligayahan. Lahat sila ay nakikipagtalik sa mga babae at naghintay ng maaaring maganap. Pagkarating ng anim na buwan, tila sinasang-ayunan ng tadhana dahil pawang nagdadalang-tao ang mga kababaihan. Nagsagawa ang kalalakihan ng rebolusyon laban sa kababaihan na hindi makakalaban dahil sa bigat ng dinadala. Kaya't ang mga lalaki ang naging puno ng mga pamayanan. Pinatanggal nila ang pag-aasawa ng marami ng mga babae ngunit pinanatili nila ang maraming asawa nilang mga lalaki. Nagpasya rin silang baguhin ang pangalan ng bawat angkan. Ang pangkat ng Mumbi ay pinalitan nilang Gikuyu, ang pinakaunang ama. Ngunit nang sinubukan ng mga lalaki na palitan ang pangalan ng angkan ng mga babae ay naghimagsikan din ang mga kababaihan. Tinakot nila ang mga lalaki na papatayin nila ang mga isisilang na maraming mga lalaki at hindi na papayagan kailanman na manganganak pa muli at maghahandog ng anak. Kaya't ang mga lalaki ay napatigil at pumayag na manatili ang angkan ng Kikuyu sa mga pangalan ng unang mga babaeng pinagmulan ng unang angkan. Lumipas ang panahon, ang pamilya ay nadagdagan pa at hindi na mananatili lahat sa pamanang lupain ng Kikuyu. Ang ilan ay nagplano na lumipat sa kagubatan ngunit sa matagal na panahon ay naninirahan ito ng mga Pigmies na naninirahan sa mga kuweba sa ilalim ng mga lupain.
Sila ay pawang mahiyain at laging naghuhukay upang gumawa ng daluyan patungo sa Nile River.